Magandang araw mga bossing, no, na damador. Ito yung puzzle na ating ipinost at pinakita rin natin ang solution. Ah, may dalawang dama na, tig-isa sila. Ang pula may dama dito, ang itim may dama roon. O, at mga at may mga piyon din sila, parehas lang ng bilang. Hmm. Unang sulong ang itim, talo itong pula mga bossing. Oh, pinakita natin. Eh, syempre may nagtatanong paano daw napunta ron ang dama. Ganun lagi ang tanungan niya, no? Paano nagkaganoon? Oh. Ayun kasi ay puzzle mga bossing, no? Pag sinabi puzzle, palaisipan, bibigyan mo lang ng solusyon. Parang problem solving lang naman yan eh. Ginagamit yan noong araw pa para itest ang iyong kakayahan sa pagresolba ng mga ganyang problem solving sa larong dama. Hmm. <clears throat> Ngayon, para masatisfy yung nagtatanong, edi ipakita natin bakit nagkaganyan ang posisyon. Umpisa natin. Unang sulong dyan ang pula, dito siya mga bossing. Sumagot ang itim dito naman sa gitna. Nagpakain agad. Okay. Dito ang itim, doon naman ang pula. Siniguro niya o tinakpan. Dito lang, doon naman. Yan. Bawal siyang pumasok doon kasi malalansing itim. Yan o, may pakain dalawa, obligado ang dos. Maaari siyang madamahan dito. Kaya hindi siya pumasok mga bossing. Ginawa niya, dito muna siya. Yan. Yun pula ang pumasok. Dito siya. Ayun, break. Nag-break na naman. Binasag na mga bossing. Yan. Tapos, abante siya. Abante rin ang itim. Dito naman ang pula. Dito ang itim. Yan. Ngayon, yun, pumunta roon ang pula. Kaya ang ginawa ng itim, dito siya. Ang pula naman, dito lang. Dito naman ang itim. Dito naman ang pula. Ngayon, pumasok. Ayan, dito na. Pagpasok ngayon mga bossing, uh, sumingit, no? Tama. Pula ang titira, no? Kung dito siya susulong ang pula, baka matalo siya. Kasi dalawa option ng itim eh. Hindi man kakain ng itim dito, di nakainan mo ng dalawa, no? Baka dito siya kumain. Pag kain niya, kain ng itim, lamang sa pyesa. Okay, balik lang natin para malinaw.
Sumingit, siniguro ngayon. Kaya hindi siya dito. Dito siya sumabay. Para kung sakaling dito kumain, lalamang ang pula. Oh. Pero ang ginawa ng itim, pagsabay riyan, ang pinili niyang kain ay doon kasi may option naman eh. Yun ang pinili niya. Ngayon, pula naman ang kakain, siya ang mamimili. Dito ba siya? O dito? O, kung dito siya susulong, lalamang na naman ng pula. O, di ba? two four six seven, two four six eight. O, kaya ang pinili ngayon ng ano, ng pula, imbis na dito, ito ay kinain niya para parehas ng pyesa, walang lugi. So tira ngayon ng itim kasi kumain eh. Tira ngayon ng itim. Ang itim, idadama niya na yun, kakainin niya pag hindi dumama. Hindi dito. Kasi pag dito, oh, captured naman ang dama mo niyan. Doon siya dumama sa kabila. Ayun. Oh, nakita niyo na. Kaya nakapunta doon, maraming pinagdaanan, mga bossing, kaya nakapunta roon. Ito namang pula, dahil wala naman siya nakikitang uh, lanse, kasi wala, tingnan mo, parang wala lang, parang normal lang, di ba? Wala naman siya nakikitang lanse. Kumpiyansa siya na dumama kasi parehas lang naman ang pyesa. Hindi niya alam, sa pagdama niyang yan, nakaprepara na ang napakagandang tricks nitong itim. Ito na nga yon, yung pinakita natin dun sa reels natin, sa, ma sa maikling video. Ang ginawa ng itim, nagpakain dito. Siyempre, kakain ng dalawa. Okay? Pinabalik. Yan. Balik siya. Ipinakain. Ito. Kain siya. Tapos, ipinakain ulit. Yun. Oh, babawi ng kain ng itim. Ayun oh, yung dama. one, two, three, four, five, six. Ayun, napunta doon sa dulo. Madalit sabi, yung dama niya, kontrolado. Pag gumalaw, kakainin. Eh, if yun ang ititira niya, wala na rin. Useless na rin kasi susubuan. Oh, makakain, di ba? So, yan, dyan napunta ang istorya. Kaya nagkaganyan yung puzzle, mga bossing. Oh. Yan yung, ang tawag dyan ay puzzle na mula sa laro. Mula sa opening from the end. Oh, okay, nakuha na mga bossing. Maganda yun ha. Kasi malalim yun eh. Hmm.
Malalim yun. Oh, di ba? Hindi mo sukat isipin na ano na pala yon. Nakaset na pala ang kalalabasan nun. Oh, yun lang mga bossing. Marami naman tayong ganyan, no? Na mga nagmistulang puzzle mula sa mga labanan. Kaya lang siyempre, iba-iba ang request ng ating viewers mga bossing. May mga request sila na puzzle na mga pre-made, no? Na kung saan bibigyan mo lang ng solusyon. Tayo, pinagbibigyan lang natin naman ang mga viewers natin, no? Lahat sila ay ating pinagbibigyan. Kung ano ang request, sa abot ng ating makakaya ay tayo ay uh, nagbibigay sa kanila. Yun lang naman ang sa akin mga bossing. Dito naman, kung ayaw mo ng puzzle na ano, pwede mo naman siyang wag ano yun eh. Di ba? Piliin mo lang yung gusto mo. Okay? Sa gusto naman ng mga ganun, walang problema. Ano lang yon. Kung ano lang yung pwede mong maging pakinabang sa'yo, yun ang kunin mo. Kung ayaw mo ng mga ganong puzzle, o di ignore mo na lang. Hmm. Sa mga gusto naman, di kunin nyo. Ganun lang mga bossing, wala tayong masamang tinapay dito. No? Dapat tayo ay magkakaibigan lahat. Dahil ang ating pinopromote ay larong dama, no? Sana itong larong dama ay sa mga susunod pang henerasyon, eh magpatuloy pa rin at hindi makalimutan. Yun lang naman ang purpose dito. Okay, salamat po.